Nag-harvest nga ako ng ilang pirasong sili dyan dahil ilalagay ko nga sa aking binabad sa suka. Masarap nga naman kasi kapag ka meron kang appetizer na sili kapag kumakain mga mare.
Kaya
Kaya nga hinarvest ko yung iilang pirasong bunga ng aking siling tanim mga mare. At sobrang anghang nga nito, hindi ko nga alam kung anong tawag dito sa sili na to.
to
Madali nga lang din naman itong buhayin at kailangan nga dinidilig mo lang siya lagi. So tara at samahan niyo nga ulit ako sa isang araw na buhay tambay. So hello again mga katambay! Welcome to my vlog! So bagong araw, bagong pakikibaka na naman ng buhay tambay. Balik kagigising nga lang dyan na madam at mag-aalas nuwebe na nga ng umaga mga mare. Hindi pa nga ako nakakapagtiklop ng higaan at nagpatimpla nga siya ng gatas niya. Meron time kasi na gusto niyang uminom ng gatas at merong time naman na hindi. So nasa mood nga siyang uminom ng gatas ngayon kaya nga nagpatimpla sa akin. So wala naman kaming masyadong ganap ngayong araw dahil Martes Santo na nga. At hindi rin naman kami masyadong naglalalabas dahil nga wala nga rin naman kaming pera. So nagkape na nga rin ako mga mare bago nga ako magluto ng aming umagahan. So kahit Martes Santo nga mga mare, abay manok ang binili ng papa.
Han.
So lulutuin ko nga lang ito ng chicken steak kung ano yung paborito nga ng madam. Dahil kung ibang luto nga abay hindi nga niya kinakain. Kaya nga ang ulam namin abay paulit-ulit na nga lang. So ibinabad ko na nga ito ng thirty minutes sa toyo at kalamansi mga mare. At piprituhin ko na nga lang hanggang sa magmantika ito.
Re.
Pagkatapos nga namin kumain mga mare, ako nga nagdilig ng aking mga halaman. Isang araw nga lang ako hindi nakapagdilig, abay tuyot na tuyot nga sila. Iba rin naman kasi nga talaga ang panahon ngayon dahil parang El Nino na nga. So maya-maya nga mare, may napansin nga ako na basong basag. Hindi ko nga alam kung sino ang naglagay nito dito pero delikado nga ito pag natapakan mo. Hindi ko na nga rin mahanap yung ibang parte niya kaya yan na nga lang din ang itinapon ko sa basura. Pagkatapos ko nga nagdilig ng halaman, ako nga inaligo na dahil ang init na nga ng pakiramdam ko. Mag-o-overheat ka nga naman talaga sa panahon natin ngayon mga mare. So maya-maya nga dumating na nga ang aking order sa aking suking si Jen. Tatanghalian na nga rin at kailangan ko na nga rin magluto ng aming uulamin ngayong tanghali. Bumili nga lang din ako ng tahong dyan dahil mura nga lang naman, sixty pesos lang ang per kilo. Dalawa nga lang din naman kami ni Papa ang kakain nito dahil nga hindi makapag-ulam ang madam dahil allergy nga siya sa seafood. Lalaga ko na nga lang muna yan bago ko gigisahin sa mantikilya mga mare.
So yan nga, pagkatapos nga namin kumain mga mare, ako ba'y nag-harvest ng sili? Dahil nakita ko nga ang lagayan ko'y paubos na, kaya nga kumuha ako ulit ng bago. Masarap kasi itong sausawan, lalo na pag nakababad sa suka or kapag kumakain ka nga, nagsisilbi itong appetizer para mas lalong masarap kumain mga mare. Kung nga lang din naman ang kumakain nito, kaya nga paunti-unti nga lang din ang kuha ko. Buti nga't meron ako nabuhay na tanim dyan, bali apat nga na piraso yung tanim ko na yan, iisa nga lang ang nabuhay. At hindi ko nga alam mga mare kung anong tawag nga dito sa sili na to, basta napakaanghang nga niyan. Iba nga rin talaga kapag ka meron kang sariling tanim sa bahay at meron kang mapapakinabangan na libre. At kung bibilihin mo nga ito sa grocery, ninety per kilo na nga yata ang presyo nito mga mare. So ayun nga, at napakarami rin naman ang nakuha ko.
Ko.
Pinagtatapon ko nga yung mga pula dahil nga may mga sira na. Ganun nga kasi itong sili na to at kapag hindi mo nakuha nga ng maaga, ay pinipeste nga ng mga uod. Ayan nga, no, medyo marami-rami na nga ang aking nakuha. Inilagay ko na nga rin ito sa aking lagayan. So ayan nga, at meron na naman nga akong pang isang linggo mahigit na gamit mga mare. So that's all for today's video mga mare. And please don't forget to hit like and share for more video updates. Maraming salamat po sa inyong laging panonood. Ingat po tayo palagi. Bye-bye!